Buhay, kalusugan, karunungan, trabaho, pamilya, kaibigan at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay mga kaloob na madalas ay pinagwawalang bahala natin. Bilangin ang iyong pagpapala at mapapaalalahanan kang hindi ka kawawa. Tapat ang Diyos. Kailangan mo lang magtiwala sa Kanya.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, narito na ang mga balita ngayong araw ng Biyernes, 7 sa buwan ng Nobyembre taong 2025. Para sa Bagong Araw, ako po ang inyong tagapagbalita, Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, pamahalaan handa na sa pagdating ng Super Typhoon Uwan. Kampo ni dating Pangulong Duterte nagsumite ng panibagong batch ng ebidensya sa ICC. Sa kalakalan, 13.26 million pesos na pinsala sa agrikultura iniulat ng DA matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng Malacanang na handa ang pamahalaan para sa pagdating ng inaasahang Super Typhoon Uwan habang nagpapatuloy pa rin ang mga tulong at pagbangon sa mga lugar na labis na tinamaan ng Bagyong Tino. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, maaga nang nagpadala ng mga tauhan at gamit ang gobyerno sa mga probinsyang posibleng daanan ng bagyo. Kabilang dito ang mga rescue team, medical na grupo at supply ng pagkain at tubig upang masiguro ang mabilis na pagtugon kung sakaling kailanganin. Dagdag pa ni Castro, nakahanda na rin ang mga evacuation center at patuloy ang pakikipag-ugnayan ng mga lokal na opisyal sa pambansang pamahalaan para sa maayos na koordinasyon bago pa man tumama ang bagyo. Siniguro rin ng pamahalaan na hindi nito pababayaan ang mga lugar na malubhang nasalanta ng Bagyong Tino, partikular na sa Cebu, hanggang sa tuluyan nitong makabangon at makabalik sa normal na pamumuhay.
Ayon sa palasyo, nananatiling alerto at nakaantabay ang mga ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mamamayan sa gitna ng banta ng Super Typhoon Uwan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagsumite ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng bagong batch ng mga ebidensya kaugnay ng kaso niya sa International Criminal Court o ICC hinggil sa kampanya laban sa droga. Ayon sa dokumentong ipinasa noong Nobyembre 5, may 13 panibagong ebidensya na ibinigay sa tanggapan ng taga-usig at sa opisina para sa mga biktima. Nilagdaan nito ni Attorney Nicholas Kaufman na siyang abogado ni Duterte. Mananatiling lihim ang mga dokumento at tanging panig ng depensa, taga-usig at mga biktima lamang ang may pahintulot na makakita nito. Ito na ang ikalawang batch ng ebidensya na isinumite ng kampo ni Duterte. Ang unang batch ay naipasa noong Setyembre at naglalaman ng 29 na ebidensya. Kasalukuyang nakakulong sa The Hague, Netherlands ang dating Pangulo matapos siyang kasuhan ng taga-usig ng ICC dahil sa 49 na kaso ng pagpatay at tangkang pagpatay na umano'y may kaugnayan sa kanyang kampanya laban sa ilegal na droga noong siya ay alkalde ng Davao at Pangulo ng bansa.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpaalala naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD at National Council on Disability Affairs o NCDA sa publiko na huwag gawing biro o content sa social media ang mga kapansanan. Ayon sa DSWD at NCDA, may mga lumalabas na video online kung saan nagpapanggap ang ilang content creator na may kapansanan gaya ng mga prank na kunwaring bulag o may sakit para lamang makakuha ng views at likes. Babala ng ahensya, ang ganitong gawain ay hindi nakakatawa at isang uri ng pang-iinsulto sa mga tunay na persons with disabilities o PWDs. Maaring masampahan ng kaso ang mga lumalabag sa ilalim ng Magna Carta for Disabled Persons o Republic Act 9442 na nagbabawal sa diskriminasyon at panghahamak sa mga PWD. Dagdag pa ng NCDA, ang mga kapansanan ay hindi dapat gawing biro o raket sa social media, kundi tratuhin ng may respeto at dignidad.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
13.26 million pesos na pinsala sa agrikultura, iniulat ng DA matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Umabot sa 13.26 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino ayon sa paunang ulat ng Department of Agriculture o DA. Pinakamalaking tinamaan ang palay na may 10.76 million pesos na halaga ng pinsala, sinundan ng mais na may 1.62 million pesos habang naapektuhan din ang high-value crops, livestock at poultry. Tinatayang 613 metric tons ng produksyon sa 552 ektarya ng sakahan ang nawala at patuloy pa rin bine-verify ng ahensya ang mga datos. Ayon sa DA, may nakahandang mahigit 216 million pesos na farm inputs, 1 million pesos na animal feeds at 841,000 pesos na halaga ng fingerlings para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Samantala, plano ng Department of Agriculture o DA na magpatupad ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP sa pulang sibuyas at karne ng baboy. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., bagamat marami ng inangkat na sibuyas, nananatiling mataas pa rin ang presyo nito kaya posibleng itakda ang MSRP sa 120 pesos kada kilo o 100 pesos hanggang 110 pesos kung maaari. Batay sa datos ng DA, naglalaro sa 120 pesos hanggang 200 pesos kada kilo ang presyo ng lokal na sibuyas, habang ang liempo ay nasa 320 pesos hanggang 480 pesos kada kilo sa Metro Manila. Dagdag ni Laurel, maaaring ipatupad na sa susunod na linggo ang MSRP sa sibuyas at pinag-aaralan din ang pagpapatupad nito sa baboy. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Huling namataan kaninang alas 4 ng umaga ang severe tropical storm Fung-wong, 1,525 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Kumikilos ito pa northwestward sa bilis na 10 kilometro kada oras. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 95 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 115 kilometers per hour. Northeast monsoon ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Bagamat wala pang direktang epekto sa Pilipinas ang inaasahang pagpasok ng bagyo, pinapayuhan ang lahat na manatiling alerto at sundan ang mga weather updates. Ang Batanes at Cagayan ay may maulap na kalangitan at pag-ulan dahil sa northeast monsoon. Habang ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 26.6 hanggang 34 degrees Celsius. Sumikat ang araw 5:54 ng umaga at lulubog dakong 5:26 ng dapit hapon.
Abangan sa pagbabalik ng Bagong Araw, pinakamalaking dam sa Northern Luzon, nagpakawala na ng tubig bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Proposed bill na magpapabilis sa pagtatayo ng mga silid-aralan sa bansa, inihain na sa Kamara. At sa palakasan, unang 5150 Fab Triathlon gaganapin sa Bataan ngayong buwan.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagbabalik ang Bagong Araw, inihain na ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa Kamara ang panukalang batas para pabilisin ang pagtatayo ng mga silid-aralan sa pamamagitan ng tulong mula sa mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Sa ilalim ng House Bill No. 5751 o Classroom Building Acceleration Program o CAP Act, layo nitong solusyonan ang matagal ng problema ng kakulangan sa mga silid-aralan sa buong bansa. Ayon kay De Lima, kailangan gamitin ang whole-of-nation approach para malutas ang krisis sa edukasyon na sanhi ng kakulangan sa mga paaralan. Sa ilalim ng panukala, ang Department of Education o DepEd at Department of Public Works and Highways o DPWH ay magbibigay ng tulong at pagsasanay sa mga local government units at pribadong sektor para makilahok sa pagtatayo ng mga silid-aralan. Ayon sa datos, mayroon pang higit 165,000 na silid-aralan na kailangang itayo sa bansa at aabot pa ng 55 taon bago ito matapos kung mananatili ang kasalukuyang bills o bilis ng paggawa. Binigyang diin ni De Lima na kailangan ang mabilis na aksyon mula sa pamahalaan para masiguro ang dekalidad na edukasyon para sa lahat ng kabataan. Sumusuporta rin siya sa panawagan ni Senator Bam Aquino na sertipikahan bilang urgent ang panukalang batas.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang dako, nagpakawala na ng tubig ang pinakamalaking dam sa Northern Luzon bilang paghahanda sa inaasahang pananalasa ng Bagyong Uwan. Batay sa report ng Hydrometeorology Division ng State Weather Bureau ngayong November 6 o noong November 6, nasa 188.74 meters ang level ng tubig sa naturang dam o halos 5 metro lamang bago maabot ang normal high water level nito na 193 meters. Tumaas ang antas mula kahapon dahil sa ilang serye ng pag-ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region.
Sa kasalukuyan, isang gate ang nakabukas at may opening na 1 metro. Nagpapakawala ito ng kabuuang 285.72 cubic meters per second. Una na ring inabisuhan ang mga komunidad sa Northern Luzon na maaaring maapektuhan dahil sa malaking bulto ng tubig na pinapakawalan nito. Batay sa forecast ng State Weather Bureau, posibleng maapektuhan ang naturang dam sa malawakang pag-ulan na dala ng bagyong Uwan kapag tutumbukin nito ang Cagayan Valley kung saan naroon ang naturang dam.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Umabot na sa 116 million pesos ang tulong na naibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga residente na naapektuhan ng ulan at baha dahil sa Bagyong Tino. Kabilang sa mga pangunahing tulong na ito ang family food packs na ipinamahagi sa mga biktima, lalo na sa mga pamilyang lumikas. Ayon sa pinakahuling datos ng DSWD, umabot na sa 191,526 na kahon ng family food packs ang naipadala bilang sagot sa hiling na tulong ng mga lokal na pamahalaan sa 9 na rehiyon na apektado. Nagpadala rin sila ng 1,961 na kahon ng ready-to-eat food bukod pa sa mga non-food items, modular tents at sleeping kits. Sinabi rin ng ahensya na inihahanda na nila ang emergency cash assistance para sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Patuloy ang pagtatrabaho ng DSWD dahil mahigit 600,000 na pamilya o 2 milyong individual na ang apektado ng Bagyong Tino. Sa bilang na ito, nasa 133,000 na pamilya ang nananatili sa mahigit 5,000 evacuation centers.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nagbigay naman ng departure honors ang Philippine Air Force o PAF sa Villamor Air Base sa Pasay City bilang pagpupugay sa apat na nasawing miyembro ng PAF sa pagbagsak ng Super Huey helicopter sa Loreto, Agusan del Sur noong Nobyembre 4. Kinilala ang mga nasawi na sina Captain Polly Dumagan ng Makati City, Second Lieutenant Royce Luis Camigla ng Pasig City, Sergeant John Christopher Golfo ng Noveleta, Cavite at A1C Erickson Americo ng Real Quezon, pawang miyembro ng 505th Search and Rescue Wing ng PAF. Lumapag ang C-130 aircraft sakay ang kanilang mga labi pasado alas 7:20 ng gabi. Inilabas ng mga pallbearers na mga dating kaklase ng mga nasawi ang mga kabaong patungo sa honor area habang nakasuot ng itim na ribbon bilang simbolo ng pakikiramay. Pinangunahan ni PAF Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura ang seremonya at personal na nagkaloob ng Posthumous Distinguished Aviation Cross sa apat na sundalo. Dumalo rin ang kanilang mga pamilya na labis ang pagdadalamhati sa seremonya.
Ayon kay PAF spokesperson Maria Cristina Basco, makakatanggap ng 6 na buwang sahod ang mga naulilang pamilya ng 6 na fallen heroes bilang bahagi ng tulong mula sa pamahalaan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Maaari nang humiling ng birth certificate, marriage certificate at death certificate online ang mga residente ng Baguio City sa bagong website ng Local Civil Registry o eric.gov.ph. Ayon kay John Michael Umali, Administrative Assistant ng Local Civil Registry, layunin ng online system na maiwasan ang mahabang pila sa opisina at pabilisin ang proseso ng dokumento. Kailangan lamang ng mga aplikante na i-upload ang kinakailangang requirements sa website. Kapag naproseso na ang kanilang request, makakatanggap ng notification sa email kung saan maaari nang kunin ang kanilang dokumento sa opisina katabi ng health center. Ani Umali, inilunsad ang website noong Marso 2025 sa tulong ng Management Information and Technology Division. Kasalukuyan ring pinag-aaralan ng opisina ang pagpapabuti ng sistema at plano nitong pahintulutan ang mga kliyente mula sa labas ng lungsod na makatanggap ng kanilang dokumento sa kanilang tirahan.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Wagi ang Sacramento Kings laban sa Golden State Warriors 121-116 gamit ang pagkakataon habang wala ang kanilang mga star players na sina Stephen Curry, Draymond Green at Jimmy Butler. Pinangunahan ni Russell Westbrook ang Kings sa triple-double na 23 points, 16 rebounds at 10 assists habang nag-ambag si DeMar DeRozan ng 25 points. Namayagpag din ang bench ng koponan sa laban. Sa Warriors, nagpakitang gilas si rookie Will Richard at si Jonathan Kuminga. Hawak pa rin ng Warriors ang lead sa unang kalahati, ngunit nahabol ng Kings sa third quarter at pinatapos ang laro sa 5-point lead. Nagpasok ng 17 three-pointers ang Warriors kumpara sa 11 ng Kings, pero pinangibabawan ng Sacramento ang paint area, 54 points laban sa 40 ng Warriors. Ito na ang ikaapat na pagkatalo ng GSW sa season habang hawak nila ang 5 panalo.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Isang makasaysayang okasyon ang nakatakdang maganap sa Freeport Area of Bataan sa Mariveles sa darating na November 16 sa pamamagitan ng unang 5150 Fab Triathlon. Isa itong pambihirang pagkakataon para sa mga atleta na maranasan ng isang kumpletong triathlon sa magagandang tanawin ng Bataan. Kasama sa karera ang 1.5 km swim sa malinaw at mahinahong tubig ng Camaya Coast, sinundan ng 40 kilometers bike route sa scenic at rolling terrain ng Bataan at nagtatapos sa isang 10-kilometer run sa tabing dagat.
Ayon sa mga organizer, bawat yugto ng karera ay selebrasyon ng tatag, determinasyon at matibay na diwa ng Pilipino. Inaanyayahan ng publiko at mga sports enthusiasts na makisali at saksihan ang natatanging event na ito na hindi lamang magbibigay daan sa athletic excellence, kundi magpapakita rin ng yaman ng kultura at kagandahan ng Bataan bilang destinasyon para sa turismo at komunidad. Sa pagbabalik ng Bagong Araw, pagsasapubliko ng SALN ng Pangulo at Pangalawang Pangulo ipinanawagan. Pagsasampa ng kaso laban sa dating opisyal ng DPWH, inirekomenda ng ICI sa Ombudsman. At sa ibang bansa, Rift Valley Fever kumakalat sa Mauritania at Senegal ayon sa World Health Organization.
Bagong araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Umapela ang iba't ibang grupo sa Office of the Ombudsman na ilabas ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Vice Presidente Sara Duterte Carpio, dating Ombudsman Samuel Martires at iba pang opisyal ng Constitutional Commission. Pinangunahan ng Akbayan, Tindig Pilipinas at Buhay ang People Power Network kasama ang iba pang organisasyon ang pagsusumite ng sulat kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla noong Huwebes. Ang kahilingan ay batay anila sa Memorandum Circular No. 3 ni Remulla na nagbabawi sa kontrobersyal na restriksyon ni Martires noon sa public access sa mga SALN. Bukod kina Pangulong Marcos, Vice Presidente Duterte Carpio at Martires, hinihiling ng mga grupo na mailabas ang SALN ng ilang nangungunang opisyal ng Commission on Audit o COA, Commission on Elections o COMELEC at Civil Service Commission. Ayon kay Akbayan Citizens Action Party President Rafaela David, malaking anomalya umano ang patakaran noon ni Martires na hinaharang ang paglabas ng SALN ng matataas na opisyal ng gobyerno. Anya, ang kasalukuyang ombudsman ay dapat na mismong maglabas ng SALN ng mga opisyal at maging halimbawa ng transparency at accountability. Samantala, ayon kay Francis Aquino ng Buhay ang People Power Network, isang hamon kay Ombudsman Remulla na tuparin ang pagpapanagot at pagsusulong ng hustisya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Bumaba ang bilang ng mga walang trabaho o negosyo sa bansa. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, batay sa September 2025 Labor Force Survey, naitala sa 1.96 million ang bilang ng mga walang trabaho o negosyo nitong Setyembre. Katumbas ito ng 3.8% unemployment rate, mas mababa kumpara sa 3.9% noong Agosto o katumbas ng 2.03 million na Pilipinong walang trabaho noon. Nakapagtala rin ng 5.52 million na underemployed nitong Setyembre o katumbas ng 11.1% underemployment rate.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inirekomenda naman ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Office of the Ombudsman na kasuhan ang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan First District Engineering Office. Ito ay ang ikaapat na rekomendasyon ng komisyon na isusumite ngayon sa Ombudsman. Sinabi ni ICI Commissioner Andres Reyes Jr. na kaugnay ito sa isang ghost flood control project sa Barangay Bambang, Bocaue, Bulacan. Sa teknikal na inspeksyon ng Commission on Audit o COA, napag-alaman na hindi naitayo ang proyekto, ngunit nabayaran ng buong 95 million pesos sa mga contractors na Top Notch Catalyst Builders Incorporated at Beam Team Developer and Specialist Incorporated. Nirekomenda ng ICI na i-re-evaluate o i-evaluate ng Ombudsman ang mga sumusunod na pangalan para sa kasong paglabag ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Malversation and Falsification batay sa Revised Penal Code at Government Procurement Act sina Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez, Jaime Hernandez, Ernesto Galang, John Carlo Rivera, John Michael Marcos, Claudine Magdalene Magsakay at Erica Justin Chico.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Iniulat ng health experts na may 404 na kumpirmadong kaso ng Rift Valley Fever o RVF sa Mauritania at Senegal. Sa bilang na ito, 42 ang nasawi. Ang RVF ay sakit na karaniwang nakakaapekto sa mga hayop, ngunit maaari ring makahawa sa tao sa pamamagitan ng dugo, laman loob o kagat ng lamok. Walang naitalang kaso ng human-to-human na hawaan ng RVF sa ngayon. Mataas ang panganib ng pagkalat nito dahil sa ulan, aktibidad ng lamok at paggalaw ng mga alagang hayop. Endemic ang RVF sa dalawang bansa at may kasaysayan ng pagkalat ng sakit. Patuloy ang pagtutulungan ng World Health Organization at mga katuwang na ahensya upang tugunan ang outbreak sa pamamagitan ng One Health Approach.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Inanunsyo naman ni dating US House Speaker Nancy Pelosi na hindi na ito muling tatakbo sa halalan. Ayon sa 85 anyos na nag-iisang babaeng House Speaker, na ipapaubaya na lamang niya sa mga mas batang kongresista ang posisyon. Subalit mananatili pa rin siyang boses ng mga taga San Francisco. Taong 1987 na unang inihalal sa Kongreso si Pelosi at gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang babaeng speaker noong 2007. Nananatili pa rin siyang maimpluwensyang tao sa Democrats.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula sa ikalawang Kronika 7:14, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin at magsikap na talikuran ang masasamang gawa, ako'y makikinig sa langit at pagagalingin ang kanilang lupa.
Bagong araw, bagong balita.
At yan ang kabuuan ng ating balitaan ngayong Biyernes, 7 sa buwan ng Nobyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Shekinah Abalon, nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:56 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.